Ganda. Kasi ito yung floor walling niya doon. Sample na niya.
Pwede yan. Mga kadis, ito na lang yung isasuggest kong kulay ng tiles na gagamitin natin sa palikuran ng bahay kubo. Awig sa kulay ng kahoy. Kaya di siya gaanong matakaw sa dumi. Kaya sa tingin nyo kung pwede din to, ito na lang nang kukunin namin. Yan.
Magkano kasi yung ano na yun, ma'am?
sixty-five po.
sixty-five yung bawat isa?
Yung flooring nito, sixty-five. Ito, sixty lang yan.
Ah, para sa walling naman yung hawak ni sir.
Oo. Mas mura yung ano.
Hindi ba kailangan mas light? Bagay ba, Sam? Bagay yan?
Yes, sir.
Oo, oh, bagay na.
Bagay din yan, sir.
Sa palagay nyo po, mga kadiskarte, eh, eh, ano po ako, hindi po ako magaling sa kulay, pero kung sabi naman nila maganda to, baka ito na lang.
Kahit madumi yung paano pumasok dyan, di gaano malatado. Kasi puro alikabok doon.
Ah, sige. Oo. Okay, yan na lang.
Okay.
Ah.
Ilang ganito?
Bal.
sixty-two. sixty-two at saka sixteen. Kasi napasobra si sir.
Ah.
Ilan ba? Ilan, ma'am?
sixty-two at saka sixteen.
Ah, sige. O, tara.
Okay.
So, sir, left swing.
Ah, left.
Nasa ka kanan ng butas, pag ganun yung bukas. Ito yung lock set niya.
Pag nasa loob, pag na, halimbawa, sir, nasa loob ka,
Pag nasa loob ka, ang hatak nito, oh, halimbawa ito, nandito yung butas.
Ay, mag-right ito.
Pag ganun, sir. Pahila. Pabalik.
Baka ito pala siya.
Ito kasi, nasa labas ka, ito yung labas, sir, eh.
o, bal. O, labas yan.
Pag ganun yung bukas.
Ah, mali.
Pantay kasi yan.
Dapat yung pito mo nasa banda doon para yung...
Pwede ba? Pwede naman siya mag
Pwede naman dito. Ang tawag noon, right swing. Pag ganun yung bukas.
Oh. Oo. Pa-right, uh, right yung kukunin namin.
Meron tayong right swing ko.
Meron.
Meron na. Oh, yung right.
Yan na lang.
Para dikit ka agad sa pader.
Lagyan niya yung floor eh.
Kasi kaya kaya banda yung bawal ka eh.
Hmm.
Nasa loob doon talaga.
Aba? <laughs> Social tayo ngayon mga kadiskarte. Dati tayong <laughs> mga ano lang yung mga pinto. Ngayon ano oh? Aba, kakaiba.
Maganda to sa pinto ng bahay kubo.
Aba, kahit sa pinto lang,
Yan.
Palong-palo na, sir.
palong-palo na. Ito na lang yung bibilin kasi, ano, iwas sa basa.
Mukhang tatagal naman to. Magkano yun, sir? Ma'am?
two seven hanggang two six.
two seven hanggang two six.
Opo.
Yun na po yung pinaka-discount namin.
Opo, sagad na po yun, sir.
Discounted ng one hundred pesos. Sa tiles, ma'am, may na-discount tayo?
Opo, naka-wholesale po yun.
Wala. Ah, okay. O, yung total na lang.
Ito, sir. Ito bukas nito pag ano.
So, bali wala po tayong nabiling ano.
Para ka, dito ko ilalagay yung banda dito para sa ganda sa
Na yung Tagalog yung inodoro?
Bowl.
Bowl. Ay! Bowl eh. Inidoro. Tagalog, inidoro.
Inodoro, no?
Bowl, English yun.
<laughs>
<laughs> English pala yung bowl eh.
English yung bowl eh.
Naloko na, kabaliktad na.
Hindi, kung, kung wala kayong inodoro, hanap na lang kami sa kabila.
Ah, sige.
Ito yung lock niya, sir. Ito yung sa loob.
Oh.
Ito yung sa labas. Yung paglagay naman ng screw, yung plain sa labas, yung may screw sa loob. Ayan o.
Ayan, si San Marklin na lang bahala dyan.
Tapos, ito naman yung pinaka-pin niya dito. Para pag nag-lock siya, oo.
Ah, pagkabubukas. Ah.
Itong lock, malalock lang po yan pag may tao sa loob.
Mm.
Pag wala, hindi yan malalock.
Ah, mukha nung nilagay ko ka na ano, sa pinto nila Lolo Ben.
Pang welding yata to eh.
<laughs>
<laughs> Tuwang-tuwa si ma'am eh.
Parang undergrip.
Okay, yung total, ma'am.
eight thousand forty lahat.
Po?
eight thousand forty.
eight thousand forty.
forty.
Ala, ara, grabe. eight thousand forty, yun pa lang, no?
Nangyari na mga presyo kaya, wala na tayo.
<laughs> eight one forty. eight one forty.
eight one forty.
Opo. Hacienda. Taga-saan nga kayo, sir? Hacienda?
Oh, yung Hacienda Dolores po. Sam, Sam, pakita lang mo na yun, yung camera.
Balot mo kayo plastic yan kaya baka malaglag. May strainer pa.
one, two, three, four, five, six, seven, eight,
One four.
one, four, six.
Tama sir, no? Light, right swing.
Eh, yan.
Yan, pwede na yun. Sa war masalese. Ay, ni. Mas kainis ano.
Yan naman.
Awa pala.
Yan naman.
Sa bagay, ano lang. Gagawin namin pinaka Poso Negro, mga kadiskarte. Magkano lang reta, ma'am? Hindi nga duwa.
One eight, sir. Ngay po.
Discounted na eh.
Oo, sir.
Ay, sorry, sorry.
Ay.
Sorry. one eight mga kadiskarte sa dalawang drum. Ito po, ma'am.
Bali din order yo kanyan, two hundred lang C H B four, dosing deform bar ten millimeter, uh, apat uh, tubular two by two, uh, one point five kapal, apulong semento, thirty pieces sa tex screw metal dos, one half kilo welding rod, uh, four pieces yero, tang point thirty, ten feet. Tapos, metong litrong brass of gray primer, metong P V C orange elbow one fourth by four. Total amount na is one thou-, uh, ten thousand eight hundred eighty-eight. Then, dyan na kayong discount. Lako tanitang one sixty-eight. Total amount na ten thousand seven hundred twenty.
Okay, boss.
Mm.
Boss, excuse me, packet ko.
Ah.
Yung total mga kadiskarte, yan. ten thousand seven hundred fifty. twenty?
twenty.
Okay. Boss, pakibilang mo na.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven thousand na, sir. ten thousand seven hundred twenty, thirty, ah, thirty, fifty, ten, eight, ten, nine, eleven thousand. Diba, lumibaw. Puro siyete. Puro siyete.
Vlog na ka pang kuya, oh. <laughs> Habang mga ikang ulam, vlog na kayo. Kailangan na ka mo, koy.
Kaya na akong titat yan.
Power yarn.
Nanong, o ini pa plastic ini, nano ini? Pulutok. Ay, ini buri ko ini. Ito mga kadis. Bopis ka Tagalog din na ate.
Wow.
O, ito na lang yung akin.
Mga kaya.
Siyempre. <laughs>
Wala, take out.
Ah.
Vlog ni Dodi, baby.
Nokorin kami kayong kilob.
Kain muna tayo mga kadiskarte. Gutom yung mga bida. Pwede ba mag-vlog dyan sa loob?
Yeah, vlog mo rin makatakil.
<laughs>
Marites kin.
Ay, tagya ka sa TikTok. Maganda rin pala dito eh. Dito na lang tayo pupesto mga kadiskarte sa loob. Pero ano lang, medyo madilim lang konti. Kaya tanang sa no?
Ano natin ko eh?
May itong kaldero. <laughs> Ano ta?
Aduang nasa.
Oh, adwang nasi. Ayun no. Tumitingin dito si nanay. Nandito na ako sa bahay nila. Pero hindi po ako nakikilala niyan kasi medyo matanda na po sila. Medyo malabo na po ang kanilang paningin. Bitbit ko na rin po ang kanilang paboritong ulam, mga kadis. Yung mang inasal. Alam ko na matutuwa siya. Kumakain na po yata sila oh. Tara. Mga anak kayo po. Diyan na may chiko.
Wala mo nga.
Bless ko ma.
Hmm.
Nana ka, kaya na ka mga ano yan natin.
Ang tinda ko papaya na yan.
Squad ko po tatang. Yan. Mga kadiskarte, magulang ko po. Ang gwapong-gwapo oh.
<laughs> Dati pa may bayay tayo.
Raratang ko ka. Ay, dininandag pa ako di
Barangay.
Si nanang ko po, nanang, si mamang ko.
namong bako.
<laughs>
Ayan. Ma, isang buwan na yata akong hindi nakakapasyal dito. Mga kadiskarte, ito si Konkon, ha. Kamusta ka, boy? Kamusta? Kamusta? Uy. <laughs> Hmm. Kamusta si Bon, eh, Konkon? Diyan bo, tabi.
Hindi ka ba? Pakli oh, pakli.
Deliver na pa mo hindi sa Lunes. Lunes na lang magkakapag-layout ne. O tingin nga bala bukas eh. Kasi Lunes sa panapon, mga kikiling pero pa makapag makapag-entrang kay. Ali,
Di ganyan.
mga to.
<laughs> Mag-ninja kids ka yan. Kinabahan ako ma- kanina mga kadiskarte. Akala ko masisita po kami dun sa may ano, sa may guard. Kasi maselan dito, hindi basta-basta po nagpapasok ng mga materyales. Malakas lang ang loob ni <laughs> Sir Mark. Sabi ko sa kanya, mamayang gabi na lang namin ihatid dito sa kubo. Baka nga makita at hindi kami payagang ano, ipapasok yung mga nabili po nating ano, materyales. Bale, ang gagawin ngayon sa mga in-order nating hollow blocks, Monday lang ma-deliver dito na Stan.
Wah, Monday eight or nine.
Oh, yun bukas, kasi araw ng Sabado ngayon, di ba?
More. Linggo bukas.
Bukas linggo ng gabi, unti-unti niyang tatlong biyahe siguro dun sa... Hoy, Timo! Tatlong biyahe siguro sa mga ano, hollow blocks.
Apat, apat, four hundred, two hundred direte.
Apat. forty forty.
fifty, fifty.
fifty. Awa. So yun mga kadiskarte, magni-ninja ninja, ninja move.
Ita semento, jungle doldo, magdala akong tidwa.
Kumukit ang drum, walang sasakbo kang dami.
Ali, den kanyang deng dapat ko lamlam ng kung hollow blocks dito drum. Andiyan nga bak ko payakot pwede.
Saan mo rin ang
Dapo ko ang drum.
hollow block?
Oo.
Awa.
Andiyan nga bak mo payakot kita. Doon do pa alam mo, marin laman din drum ko.
Diyan rin kay plastic.
Hmm, malaro lang kaya ganda mo.
Banyak lo. Mo banyak mampong mo. Pero kasi mo kita, tugtugan may mabagyan doon. <laughs> Yung galon.
Style, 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 style mo ka rin eh. Semento, jungle doldo ko magdala tidwa. Palpalitin dati, nakasitan eh. Nung tas semento mo eh.
Ito magkapeta pa.
Ay nga nung may nakalubay mo itong palubaba kayong nakaya.
Lalawiran din eh.
Anyayak nagbarayat ka at hindi ko niya mabayad ka kagaw.
<laughs> Pembilis mo eh.
Talaga nga, kaya ko na ang binayaran. Kaya ko lang pakiramdaman nung ausan na ako.
Kaya madigdagan, tare-tare pag mga aragol.
Kasi kahit no rin eh. Adwala, gawa, masaya ka mga torta.
Oo, manyaman natin torta. O, ito pera mo. Tala mo na pa yun.
Karas na rin ko, tabi nga may mipi.
Magkano yung kain mo? Ano? Siya.
Wala na kita.
<laughs> Wala na daw.
Sabi ko na kaya kampo, sabi kita mami sponsor, baka mayari yan kaya kita project.
Nana?
Sabi ko na kaya, tipo kitang sponsor tam, baka mayari yan kaya kita project.
Ay, ba naman? Tawo. O banta, tikang abot kang kay. Ang commander mo. Bigyan ko ng one thousand mga kadiskarte. Hanggang ano na to. Sa pag-akot niya ng mga hollow blocks. <laughs> Mabigat po yun. <laughs> O, tanong na yun. Okay na yan. Mag-aakot po kasi ng ano yan eh. Mga yero, bakal, ma yan. Mano-mano kasi hindi pwede yung truck dito. At yung gaya na nasabi po namin, maselan, may mga gwardiya. Timo! Yan ay potot. Tot, ken ka.
O magpauna na kuya, baka supang kaya pang mamipi. Baka tala, kung mabalot ka. Tara ka ba? Vlog ka pa, wari ka ng kanya.
Na?
Mag-vlog ka pa, wari ka ng kanya.
Ali, may nakloko. Nang burin sa linggas.
Buksan na lang, no? Baka sabaw.
Ali, magbilik ko niyan. May gako po alas siyete. Kita mo, pari, anak kasing sasalikan.
Kapila yung last wari may gamit ka.
Sano?
Ito.
Kita pangal dyan. Wala na yung laman ta.
Ha? Saan na ka pa? Oh, sinalita akong badger.
Bagya.
Baka ta, nung akin bitoy keto, sasabihan ko.
O sa may kaya? Ano kita?
Yan
Ano lagi kita?
Bitoy.
Huwag itang may tagay ni Bino.
Hindi no, wow, gusto bang kaya kotang puta.